Pangatlo, it cost Jesus His fellowship with the Father. Yung pagsasakripisyo ng Panginoong Hesus ay nagdulot ng pagkahiwalay niya sa kanyang Ama sa langit. At na-realize ko na ito ang pinakamasakit at pinakamahirap na napagdaanan niya. Kaya nga sabi niya sa Mateo 27:46, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Na-realize ko ang tunay na pagmamahal, minsan willing ka ring mapahiwalay sa mahal mo sa buhay para lang sila mapabuti. Alam mo, yung mga OFW na magulang, masakit sa kanila na mapahiwalay sa kanilang pamilya, pero hindi nila kukwentahin yung hirap at homesick sa abroad para lang mapabuti ang kanilang mga mahal sa buhay. No, kaya minsan, willing kang lumayo sa mga barkada o kaibigan mo na nagiging impluwensya na gumawa ka ng bagay na hindi kalooban ng Diyos. At gagawin mo ito kasi mas mahal mo ang iyong pamilya. Ang tunay na pagmamahal ay marirealize mo na hindi ka na single at kailangan mo panindigan ng pagiging mabuting ama o ina sa iyong tahanan. Ako minsan nahihiya sa Diyos dahil may pagkakataon na nabubuhay pa rin ako sa sarili ko. Minsan hindi ako nakakapagmahal sa paraan na gusto ng Panginoong Hesus. May mga pagkakataon na nagiging selfish ako sa aking oras. Kasi may mga bagay na minamadali ko matapos, palagi ako nagra-rush. At may mga tao na pag hindi makasabay sa pagmamadali ko, ay nagiging impatient ako sa kanila. Na-realize ko na sobrang selfish ko pala kasi hindi ko kino-consider na hindi lahat ng tao ay kaparehas ko. Na meron kaming kanya-kanyang strength at weakness. Na kailangan ko babaan yung aking expectation at sa halip na magalit ay tignan ko yung mga positive na nagagawa naman ng isang tao at i-appreciate ko yun. Na-realize ko na tuwing ako ay magagalit dahil lang nagkamali ang isang tao, ay pinapakita ko sa kanya na mas mahal ko ang ginagawa ko kaysa sa kanya. O kaya mas mahal ko ang aking reputasyon kaysa sa kanya. Sabi ni Ortberg, the most serious sign of hurry sickness is a diminished capacity to love. Love and hurry are fundamentally incompatible. Love always takes time, and time is one thing hurried people don't have. The truth is, look around at our society. Hurried people cannot love because they are always in a hurry. Grabe, ang message na ito ay para din sa akin kasi gusto ko maipakita talaga yung pagmamahal ko sa mga taong dinadala sa akin ng Diyos. At sinasabi sa akin ng Diyos na kailangan ko mag-slow down at bigyan ng sapat na panahon ang mga taong dinadala sa akin ng Panginoong Hesus. May isang tao na tumatawag sa akin at nagme-message na gusto niya ako makausap. Hindi ko na lang sasabihin yung pangalan niya kasi hindi ako nakapagpaalam sa kanya.
Nagkataon naman na sa tuwing tumatawag siya ay may ginagawa ako at may kailangan akong tapusin. Sabi ko, Lord, busy ako sa pinapagawa mo. Huwag muna ngayon kasi nagmamadali ako. Hanggang isang araw pinaalala sa akin ng Diyos na kailangan ako magbigay ng time dahil ang tunay na pagmamahal ay hindi lang sinasabi o itinuturo kung hindi ginagawa. So nag-message ako sa kanya. Sabi ko ay magtawagan kami. Nag-prepare ako para mag-share ng gospel sa taong ito. Pero sabi niya, siya ay pastor. At gusto niya lang magpasalamat sa akin dahil yung mga video messages natin ang ginagamit ng Diyos para kausapin siya at magkaroon siya ng breakthrough. Alam mo, nasa halip na ako ang mag-minister sa kanya, ay ako yung na-bless kasi pinakita ng Diyos na siya talaga ang kumikilos at kumakausap sa mga tao. Kaya sabi ko, salamat Lord kasi nagkaroon ako ng privilege na magmahal ng nagsasakripisyo at hindi nagbibilang ng pagod at hirap. May isang nanay, paakyat siya sa isang bundok sa South Wales. Karga niya yung kanyang maliit na baby nang biglang merong isang matinding blizzard ang dumaan. Hindi na narating ng nanay yung kanyang pupuntahan dahil matapos dumaan ng blizzard ay nabaon yung nanay sa napakataas na snow. Natuklasan ng mga kumuha ng kanyang bangkay na bago siya mamatay ay hinubad niya yung kanyang mga damit at ibinalot niya sa kanyang baby. At nung tinanggal ng mga rescuer yung balot ng baby, nagulat sila, tuwang-tuwa sila dahil yung baby ay buhay pa. Ang ginawa pala ng nanay ay niyakap niya ng mahigpit, pinotektahan niya yung baby niya na hindi matabunan ng yelo. Now, maraming taon nang lumipas at yung baby na yon na si David Lloyd George ay lumaki at naging Prime Minister ng Great Britain. Isa si George sa kinikilalang magagaling na statesman sa England. Na-realize ko, walang magiging Prime Minister na David Lloyd George kung hindi siya minahal na may sakripisyo ng kanyang nanay. Kaya kaibigan, tanungin mo ang iyong sarili. Pinapakita mo ba ang iyong sacrifice without counting the cost? Sino ang mga taong dumaan sa buhay mo na napabuti dahil sa iyong pinakitang pagsasakripisyo para sa kanila? Kaibigan, balang araw, hindi mo masasabi na magiging ambassador din sila ng Panginoong Hesus dahil sa pinakita mong pagsasakripisyo sa kanila. Pwedeng siya ay ang iyong asawa, anak, magulang, kapatid, pamangkin at iba pa. So paano tayo magmamahal sa ating kapwa na kagaya na sa Panginoong Hesus? Una, sacrifice without counting the cost. At pangalawa ay to allow love for the undeserving. Mamahalin pa rin natin kahit hindi deserving ang isang tao. Sabi sa Romans 5:7-8, Christ arrives right on time to make this happen. He did not and does not wait for us to get ready. He presented Himself for this sacrificial death when we were far too weak and rebellious to do anything.
to get ourselves ready. And even if we had not been so weak, we would not have known what to do anyway. We can understand someone dying for a person worth dying for. And we can understand how someone good and noble could inspire us to selfless sacrifice. But God put His love on the line for us by offering His Son in sacrificial death while we were of no use whatever to Him. Grabe, sabi sa talata, but God put His love on the line for us by offering His Son in sacrificial death while we were of no use whatever to Him. Sabi sa kabuuan ng talata, namatay siya para sa mga taong rebellious na kagaya natin at hindi lang tayo rebellious. Wala din naman tayong gamit para sa kanyang pagpapakamatay sa atin. Ibig sabihin, hindi tayo deserving. Marapat lang na pabayaan na lang niya tayong mapunta sa dagat-dagatang apoy. Pero kahit hindi tayo deserving, ay pinakita niya na ang tunay na pagmamahal ay pinapakita sa mga taong hindi kamahal-mahal. Kaya nga kung gusto natin siyang tularan sa pagmamahal, ay kailangan natin magmahal sa mga taong mahirap mahalin. Sabi niya sa Mateo 5:44-47, ngunit ito naman ang sinasabi ko, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo upang kayo'y maging tunay na mga anak ng inyong Ama na nasa langit, sapagkat pinasisikat niya ang araw sa mabubuti, gayon din sa masasama, at nagpapaulan siya sa mga matuwid at sa mga di matuwid. Kung ang mga nagmamahal sa inyo ang siya lamang ninyong mamahalin, anong gantimpala ang inyong maaasahan? Hindi ba't ginagawa rin yan ng mga maniningil ng buwis? At kung ang mga kapatid lamang ninyo ang inyong binabati, ano ang ginagawa ninyong higit kaysa iba? Hindi ba't ginagawa rin yan ng mga hentil? Na-realize ko, madaling magmahal ng mga taong mabuti din ang turing sa atin. Pero ang totoong test o pagsubok ng isang pagmamahal ay kung paano natin tinatrato yung mga taong nagkakamali sa atin. Yung mga taong nagpe-persecute sa atin. Bakit kailangan natin itong gawin? Kasi tayo din mismo, mahirap ding mahalin. Ako, mahirap din ako mahalin. Lahat tayo ay hindi naman perfect. Kaya kung tumatanggi kang magmahal sa mga taong nagkasala sa iyo, kasi sabi mo hindi sila deserving, then siguraduhin mo na ikaw ay deserving na mahalin ng Diyos at ng tao, na maging perfect ka na hindi nagkakamali. Kaya kaibigan, wag mo i-single out ang asawa mo o kasama mo sa opisina. Yan, masama talaga yan. O kasama mo sa ministry. Kasi lahat tayo mahirap mahalin. Buti na lang kahit ganito tayo, mahal na mahal pa rin tayo ng Diyos. Mahal kita kaibigan, kaya nagiging honest lang ako sa'yo na lahat tayo hindi deserving na mahalin. Kaya pag may nakita tayo na ginagawa ng isang kapatiran, huwag nating husgahan at ikwento sa iba. Huwag natin siyang pagchismisan. Okay ba yon? Sa halip ay ipakita natin sa kanya yung pagmamahal na walang kondisyon. Ipanalangin natin siya at kausapin at payuhan sa mapagmahal na paraan.
Sabi sa 1 Corinthians 13:4, ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob. Hindi maiinggitin, hindi mayabang, ni mapagmataas man. Ang sinasabi dito ay ang pag-ibig, matyaga at magandang loob. Hindi ka mapapagod o susuko sa mga taong sa tingin mo ay walang pag-asang magbago. Kaibigan, meron ka bang taong sinukuan mo na at sinabi mo wala nang pag-asa ang taong ito? Pwedeng ito ay D-group member mo, pwedeng ito ay family member, o pwedeng ito ay kasama mo sa trabaho o sa ministry. Kaibigan, allow love for the undeserving. Sabi sa Mateo 5:46, kung ang mga nagmamahal sa inyo ay siya lamang ninyong mamahalin, anong gantimpala ang inyong maaasahan? Hindi ba't ginagawa rin yan ng mga maniningil ng buwis? Noong araw ay tinuturing na masasamang tao yung mga maniningil ng buwis. Pero kung sila na masama ay nagmamahal din sa mga nagmamahal sa kanila, ano na lang yung kaibahan nating mga nagsasabi na tayo ay anak ng Diyos, na tayo ay alagad ng Panginoong Hesus? Narealize ko na magiging iba tayo sa ibang tao kapag nagmamahal na tayo ng mga taong hindi naman dapat mahalin. Kaya kung gusto mong itaas ang level ng iyong kabanalan at pagmamahal, allow love for the undeserving.